Umabot na sa humigit kumulang five point four million pesos ang halaga ng danyo sa agrikultura sa Daraga, Albay dahil sa nagdaang bagyong Uwan. Ayon kay Engineer Eileen Llagas ng Daraga Municipal Agricultural Services Office, kasama sa mga pinakanapinsala ay ang mga high-value crops gaya ng fruit-bearing trees, idagdag pa ang mga palay at mais. Labing tatlong barangay ang apektado nito, kasama na rito ang Barangay Miisi, Bigao, Busay, Canarom, San Ramon, Bascaran, Inarado, Pandan, Kidaco, Mabini, Burgos, San Vicente Pequeño at San Vicente Grande.
Pina-facilitate po namin ngayon yung application po ng mga farmers para sa claim po nila for indemnity or para po dun sa mga crops po nila na insured sa P C I C.
Para matulungan naman ang mga naapektuhang magsasaka, aktibo ang naturang opisina sa pagbibigay ng libreng vegetable seeds bilang paunang asistensya.
Um, kahit po uh, hindi insured, uh, binibigyan po namin. Kapag po pumunta po sila dito sa opisina at um, humingi po ng vegetable seeds, is binibigyan po talaga namin.
Layunin umano ng opisina na mapabilis ang rehabilitasyon ng agrikultura sa bayan at matulungang makabangon ang kanilang mga magsasaka. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.